One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo, ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Happy Thursday sa inyo lahat. So, konting-konti na lang ay papunta na tayo sa weekend. So, yon. Ang bilis ng araw. Tapos isang linggo na lang katapusan na. O, di ba? Nakakaloka. Tapos eto nga, kahapon nga, syempre, todo-todo pa rin ang pagtatrabaho namin sa eskwelahan kasi nga today nga yung event namin, mamayang hapon. Tapos, ayun, yung resulta ng school namin mukha siyang wedding <laughs> reception. Ang ganda naman, in fairness, na proud naman ako dun sa ginawa namin kasi parang sabi ko, ah, ganito pala yung result nito. In fairness talaga maganda. At yun, nagustuhan ko naman. Tapos, syempre, si PE teacher, busy-busy kahapon. Siya yung nagluto ng pagkain namin. Ang sarap-sarap. Maano talaga siya, no? Maasikaso talaga siya sa mga tao. Maasikaso siya sa pagluluto, masipag sa madaling salita. Hindi mo siya makikita na uupo-upo lang, tambay-tambay. No, mahilig talaga siya magkalikalikot. Kung ano yung iutos sa kanya, yun yung gagawin niya. Tapos, ang pinaka nakakaloka, ayun nga, pinagluto pa siya kahapon. <laughs> Tapos sabi ko, kawawa naman to. So, syempre, siya ang tagaluto, ako naman ang tagahiwa. Tapos, yun nga, nagkakwentuhan kami yesterday kasi yung ka-football player niya, kilala daw ako. Sabi niya nga sa akin, "Ikaw ha, pakalat-kalat ka siguro dito sa Samut Prakan." Sabi ko, "Hindi, no, hindi nga ako lumalabas ng bahay. Ba't kakilala ka ng ka-team ko sa football?" Sabi ko, ewan ko. Sabi ko, nagtataka nga ako kasi ka-ano ko rin siya, kaibigan ko nga siya sa Facebook. Tapos like siya ng like doon sa mga photos ko. <laughs> O, di ba? So, siguro interesado lang siya sa akin. Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, "Hayaan mo, papakilala kita." Sabi ko, charot. So, yun. Pero in fairness, mas gwapo yun. <laughs> So, yun. So, ito na nga. Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo sa mga tatalakayin natin ngayong araw na to. Kaya guys, hindi ko na patatagalin para sa unang chika. Sa amin ganon, Mama Sam, sa tingin mo, sino nga ba ang tunay na kabugera? Si Catriona Gray o si Andrea Meza? Gusto ko yan. Actually, parehas ko silang nakita dito sa Bangkok, yung time na One of the Universe, ayon, yung may event noon. Nagpunta din si Andrea Meza, tapos nandito din si Catriona Gray. So, nakita ko, magkaiba yung beauty nila.
Pag tinignan mo si Andrea Meza sa personal, maluloka ka kasi sobrang ganda talaga. Alam mo yun, no, parang yung beauty niya, wow! Nakakaloka kasi iba siya kapag tinignan mo sa picture, tapos iba siya sa personal. Sa personal talaga, maluloka ka kasi sa pretty-pretty ng lola mo. Tapos, ayun, Mexicanang Mexicana yung dating niya. Yung alam mo yun, yung native na Mexicana. Tapos, ano, charming yung beauty na meron siya. Catriona Gray naman, mestiza kasi yung beauty niya eh. Tapos, mas parang feeling ko, mas active ang Catriona Gray natin. Mas parang, mas maraming magagawa si Catriona Gray kasi ano siya, yung bibo, ganon. Yung parang pag tinignan mo siya, mas more on active siya, mas confident siya, ganon. So parang feeling ko, mas matalino si Catriona kaysa kay Andrea Meza. Parang feeling ko pag naglaban silang dalawa, kakabugin ni Catriona Gray. Pero in fairness kay ano, Andrea Meza, sexy talaga siya, saka ano, matangkad, sobrang tangkad. Yon. But, syempre, doon pa rin ako sa Pinoy, <laughs> di ba? Kay Catriona Gray pa rin ako kasi parang naniniwala ako kay Catriona Gray na mas parang ano nga siya, aktibo kung at parang feeling ko mas madami siyang magagawa. So yon, mas kabugera pa rin ang Lola Catriona Gray mo para sa akin. So yon. And then, eto nga, sabi ganon, Mama Sam, tingin mo si Chantal na nga ba ang susunod na ilalaban natin sa Supranational? Gusto ko yan. To be honest, sa lahat ng kandidata ngayon sa Miss Philippines, parang si Chantal talaga yung nakikita ko na parang pwede natin ipadala for the next Supranational. Siya yata yung nakikita ko na susunod kay Pauline Amelinckx. Kasi kung ganda ang pag-uusapan, eh talaga namang maganda itong si Chantal at kaseksihan, ay nako, panalo to. So sa mga kandidata ngayon ng Miss Philippines, angat talaga itong si Chantal at parang kita naman na parang mukhang siya na ang mananalo dito. Hindi pa man nagsisimula yung pageant, may nanalo na. Charot! Ayun, so let's see. Kasi kailangan pa rin ipakita ni Chantal yung best niya. Kailangan pa rin talaga umariba ng bonggang-bongga. Hindi mo pwede underestimate yung mga kalaban niya. Kasi syempre, hindi naman natin alam pagdating sa communication skills, pagdating kung paano to rarampa dito sa Miss Philippines at kung paano to magpapakita ng performance, di ba? So, dapat mag-ingat doon si Chantal at dapat talaga paghandaan ni Chantal yung competition ng Miss Philippines. Hindi porket nako si Chantal na ang mananalo dito ay nakampante na. Dapat walang ganon. Dapat try your best talaga. Kasi ito na yung shot na para, alam mo, ipakita mo yung best mo. Kasi wala kang masyadong kalaban na matitindi. Kumbaga parang this is it na. Dapat kanya na to. So, yon. So, let's see. Ipag-pray natin at syempre, supportahan natin si Chantal ng bonggang-bongga para, alam mo yon, Panalo, di ba? And then, para sa sumunod na chika, kahapon nga dumating nga ang beauty queen ng Miss World sa ating bansa at kasama nga syempre si Madam Julia at saka syempre, ayun nga, sinalubong nga to ni Mr. Arnold at saka ang reigning queen natin na si Gwendolyn Ferriol. So, ang akin, so kita mo naman na parang talagang yung beauty ng Miss World ay kabugera <laughs> at nangangabog ng bonggang-bongga. Kaya ang tanong dyan, si Gwendolyn Ferriol na nga kaya ang susunod sa kanya? To be honest, hindi ko nakikita na mananalo tayo sa Miss World. Hindi ko alam kung bakit. I love Gwendolyn Ferriol and then she's a very nice person. Sa totoo lang ha, si Gwen talaga yung masasabi mo na napaka-sweet na bata. Kahit nung nagsisimula pa yan noon sa Miss World noon-noon, sa Miss World Philippines, yung ini-interview ko yan, natutuwa talaga ako kay Gwendolyn. Pero sana sa mga nakikita ko, maitawid niya talaga tong competition na to. Feeling ko papasok si Gwendolyn sa semifinals dahil nakikita naman natin yung ganda. Saka marami nagsasabi sa akin, maganda daw talaga sa personal itong si Gwendolyn. Pero sa nakita ko yesterday, syempre, dapat si Gwendolyn ando doon yung, alam mo yun, alam niya yung styling na dapat niyang gawin. Kasi sa totoo lang, naloka ako sa kanya. Yung <laughs> sinalubong niya itong sila Madam Julia. Sana naman lang, ano talaga, yung medyo parang yung styling niya, eh, medyo kabog. Kasi syempre, didikit ka sa pinakamaganda. Oh. So, dapat medyo nandoon kung alam mo yung styling mo ay papalo ba kapag idinikit to sa magaganda. Sa madaling salita, nakakaloka siya kasi balot na balot ang Lola Julia mo. At alam mo yun, sobrang plain. Sobrang plain ng kanyang styling yesterday. At parang feeling ko kung competition na to, lamon na lamon ang ganda niya. But don't worry guys, may nananalo nga sa Miss World na hindi masyado kagandahan eh, di ba? <laughs> So yun. So I wish all the best for Gwendolyn. But for now, parang kailangan niya talagang tutukan din yung styling niya. Kailangan niya tutukan kung ano yung dapat niya pang i-improve. Kasi meron pa naman siya nalalaan na 60 days para sa bago dumating ang competition. So, sana ano yon maayos niya lahat. Saka yung mga ganitong event, sana naman talaga pasabog ka na. Yung alam mo yung para pag nakita ka ni Madam Julia, mapapa-wow talaga sa'yo. Hindi yung dumikit ka kay Miss World, magmumukhang alalay ka niya, <laughs> di ba? Nakakaloka. Anyway, wish all the best. So, laban lang Pilipinas, kaya natin to. Charot! So, yun. At para naman sa sumunod natin, chika, si Mr. Philippines at saka syempre si Miss International Philippines ay nagsama sa isang photoshoot.
Anong masasabi ko doon? Ang masasabi ko, nagmukhang tiyahin itong <laughs> si Binibining Pilipinas International dito kay Austin. Kasi naman, parang feeling ko, sobrang younger kasi talaga ni Austin. Tapos ito kasi si Angelica ay medyo woman na siya, di ba? Kumbaga parang I think nasa 28 or 25, ganon. So, yon. So, kapag dinikit mo talaga to sa mga bata, eh, siya, nagmumukha siya talagang tiyahin. <laughs> Nakakaloka, tiyahin talaga. But I love Angelica. I love the beauty of the Binibining Pilipinas. And then, naniniwala ako sa isang taon na paghahanda niya ay kakabog ng todo-todo si Angelica. Ewan ko, parang nawala kasi yung ningning ni Angelica, yung ganda na nakikita ko yung lumalaban siya sa Binibining Pilipinas. Medyo nawala talaga yung beauty niya doon. Ewan ko kung bakit. Parang feeling ko sa kanya, ngayon sa tuwing makikita ko siya, siguro dahil sa sobrang payat niya, parang ano, nag-mature yung itsura niya. Hindi ko lang alam ha, siguro sa dress lang din or sa makeup. But malaman natin yan kasi matagal pa naman yung laban ni Angelica Lopez sa Miss International. So, I hope na mapaghandaan niya ng bonggang-bongga to, di ba? So, good luck din kay Austin na lalaban na siya sa this coming October. So, sa madaling salita, yung Mr. International ngayon, sa susunod na taon, maaabutan pa to ni Angelica Lopez. O, di ba nakakaloka lang? Anyway, para naman sa sumunod na chika, Samantha Bernardo, nagbabalak nga ba sumali dito sa Miss Universe Philippines? So, dahil nga sa no age limit na in-announce ng Miss Universe, si Samantha Bernardo ngayon ang isa sa mga napipisil ng netizen natin na sumali nga dito sa Miss Universe Philippines this year. Ang masasabi ko naman dyan ay bongga. So, why not? Di ba? So, alam naman natin si Samantha Bernardo ay kung caliber ang pag-uusapan ay talaga namang winner. And then, plus, nandoon na, alam mo yon na parang kung beauty ang pag-uusapan ay talaga namang beautiful naman ito si Samantha Bernardo. Ang tanong ko, willing nga ba si Samantha Bernardo sumali uli sa isang beauty pageant? Kasi siya, sinabi niya na nga na ayaw niya nang sumali sa beauty pageant, pero ngayon, siguro ito yung chance niya na itry. Why not, di ba? Ang Miss Universe Philippines. And then, nakikita naman natin na parang feeling ko kaya naman niya to. Kasi kung styling ang pag-uusapan ay talaga namang panalo naman ang styling ng ating ate si Samantha. At kung kabugan naman ang pag-uusapan ay talaga namang kabugera. Plus, nandoon kasi nauso naman ngayon yung mga nag-over the bakod. Yung tipong, alam mo yun, Miss Grand, ano ka, first runner-up ay willing naman ba, pero ang tanong ko, willing nga ba siya isugal ang pagiging first runner-up niya bilang Miss Grand? Kasi syempre hindi biro to. So kung sasabak siya dito sa Miss Universe Philippines ay talagang, alam mo yon, malaki yung isusugal ng ate Samantha natin. Kumbaga, nandoon na Pwedeng manalo siya doon sa Miss Universe Philippines, pwede din namang hindi. At kapag hindi siya nanalo, sayang naman yung parang, alam mo yun, na-reserve sana yung title na meron siya na pagiging first runner-up sa Miss Grand International, di ba? So kung ako sa kanya, pag-isipan niya ito ng maigi kasi syempre hindi naman biro, pero parang feeling ko naman ang ating Samantha ay hindi naman yung basta-basta sasabak na lang ng ganun-ganon na lang. Pero kung sakasakaling sasabak siya sa Miss Universe Philippines, syempre susuporta naman tayo ng bonggang-bongga sa kanya. At naniniwala naman ako na kaya naman niya ang competition ng Miss Universe Philippines. At magandang eksena to, di ba? So, feeling ko, ano, magiging represent siya ng Miss Palawan, o, di ba? So, yun. So, I hope para kay ano, I hope all the best para kay Samantha Bernardo. Kung sakasakali masasali siya, oh my God, nakakaloka. Interesting to kasi alam ko na meron namang ibubuga ang isang Samantha Bernardo sa Miss Universe Philippines. O, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo kung sasali nga ba si Samantha Bernardo sa Miss Universe Philippines ay makukuha niya kaya ang corona ng Miss Universe? So, guys, ano guys ang tingin ninyo dyan? So, at tingin ninyo, Gwendoline Ferriol, pumalo kaya sa Miss World ngayon taon na to? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. So, sabi ng ganon, lagi ka lang tumawa para lagi kang maganda. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.